Sino kaya ito, bayan? Dahil meron daw dating hepe ng Philippine National Police pasok umano sa POGO payroll. Hindi lang ito mga matataas na opisyal ng PNP, pati na po matataas na opisyal ng Bureau of Immigration, pasok sa POGO payroll. Aha, yan po'y nahalungkat sa nagpapatuloy na investigation in aid of legislation. Diyan po yan sa Senado, kaugnay sa pagkakasangkot nga nito pong dating mayor ng Bamban Tarlac, Alice Guo, sa illegal na POGO. Aha, meron kasing intel report na nakuha, bayan, kaugnay po sa mga matataas na opisyal ng PNP at ng Immigration Bureau na tumanggap daw ng suhol na 200 million pesos mula po sa dating alkalde at iniugnay itong si Guo sa illegal na POGO para siya makatakas. Aha, at sinabi po ng isang opisyal ng Philippine Gaming PAGCOR na si retired General Raul Villanueva. Siya po yung PAGCOR Security and Monitoring Cluster Senior Vice President. Hindi lang mga Immigration Bureau personnel, kundi mga pulis. Pulis din. Ha? At ito pa, dating chief ng Philippine National Police at tumanggap daw ng suhol. At yan na po ay agad namang pinalilinaw ng dating hepe ng PNP. Amigo na to, may butag, Senador Bato de la Rosa. Good morning.
Good morning.
Pinalilinaw niya kaagad kung sino yung dating PNP chief na yan na lumabas nga ang mga bali-balita na may tumatanggap na dating PNP chief na monthly payroll. Kaya pinalilinaw kaagad ni Senador Bato dahil naging PNP chief siya. Pero ayon kay De La Rosa, ito po'y ginagawa niya dahil posibleng hindi naman maiwasan talaga, bayan, na may lalabas na script. O, sabi niya, lalabas na mga ulat. Kasi dati nga siyang PNP. Baka iuugnay ang kanyang pangalan. Kaya't nilinaw niya na kaagad. At hiniling niya kay Senador Joel Villanueva na agad pangalanan. Pero sinabi po ng PAGCOR official na hindi pa ito confirmed at patuloy pa ngang binavalidate. Narito, Don, ready na ba ang soundbite natin? Ito po ay statement, bayan, ni Yung Security Monitoring Cluster Senior Vice President Retired Raul Villanueva. Hindi pala ito si Senador Villanueva, kundi si General Raul Villanueva. Asa na?
May pinag-usapan na yung sa border immigration.
Mhm.
Hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including PNP officials.
Mm.
Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am.
Mhm.
Hindi PNP unit, ma'am, eh, but personalities.
PNP personality. Sino-sino po?
I think it was mentioned the former chief PNP.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief PNP daw.
Wow.
Pero hindi ko din ma-ascertain yan, ma'am, kung kanino galing yung report, ma'am. It's just parang rumors lang within the intelligence community. I think they are validating it right now.
Yan. Agad naman bumuelta dito si Senador Bato de la Rosa. In fairness, ha, para po patas tayo dito, kay Bato de la Rosa agad niya namang nilinaw na sino ba yung pulis na yan? Senador Bato de la Rosa, magandang umaga.
Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I'm concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya, mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Yan. Yan po ang paglilinaw ni Bato de la Rosa. Oo. Tungkol sa lumalabas na mga balibalitang merong ang dating hepe daw ng PNP. So nakascore na doon si Senador Bato. Malinaw na yon at talaga namang pinatunayan din ni at go hopping na hindi si Bato de la Rosa yon. Ha? <laughs> Hindi si De la Rosa.